Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naayos na ang gusot sa pagitan ni Nadine Lustre at ng Viva Films. Kaya naman, in spirit na ang singer-actress na magbalik sa trabaho. Isa na nga rito ang gagawin niyang project sa Vivamax. Makakasama ni Nadine sa naturang pelikula sina Diego Loyzaga at Epy Quizon na idederehe ni Yam Laranas. Ika nga, may pinagsamahan naman si Nadine at Viva Films. Kaya, matapos ang ilang batuhan ng litanya, naayos din. Bagamat pumayag na si Nadine Lustre na gumawa ng pelikula sa Viva bilang talent pa rin ng Viva Artists Agency, patuloy pa rin umano ang kanilang legal negotiations upang maisaayos na ang anumang gusot o hindi pagkakaunawaan ng dalawang kampo. Kinumpirma ng mga abogado ni Nadine na bagamat balik na ulit si Nadine sa Viva ay may mga legal negotiations pa rin umanong nagaganap upang matiyak na maibigay ang mga ipinangako ng talent agency sa kanilang kliyente. We confirm that there are ongoing negotiations to put an end to legal controversies between Nadine Lustre and Viva Artists Agency. Ayon sa statement. Anong masasabi mo sa balitang ito?